Hey guys, and uh, welcome. Welcome again to another episode of The Seaman Vlogger. So for today's vlog, nakita nyo, nasa kawalan ako. <laughs> Asan nga ba ako? Um, nandito ako sa ano, sa The Big C, sa Marilaque. Um, tinry ko yung ano, yung sabi la, yung The Big C, yung mga curve curve, which is first time ko magmotor na naka-curve. Usually lagi kasi ako nakakotse. And guess what, yung uh, motor ko kasi is not a big bike but scooter. Yan o, di ba? A Honda Scoopy model twenty fourteen. So dito makikita nyo kung paano ko binaybay ang Marilaque. Um, the best ang curve, may mga straight. Tapos ang challenging dito is medyo maulan. Kaya even though hindi maulan, syempre kailangan natin mag-ingat. Kasi isa lang buhay natin, di ba? So, di ba? Ride safe. Kumbaga sa barko eh, ano ba? Ano ba tawag natin doon? Um, safety starts with me. Tapos uh, no smoking, safety first. So what we are waiting for guys, let's begin. Whew, guys, maulan na hapon. So bali, pupunta ako sa Marilaque, sa The Big C. Ang problema ko lang is maulan. Kaya ingat-ingat lang, di ba? Ingat-ingat lang. Okay, thirteen kilometers, nandun na tayo. thirteen kilometers to go. So nagpagas ako dito. Hindi ko alam kung ano pangalan eh. Pero okay na yun. Half, so from our bahay hanggang dito naka half tank ako. Then, yun, pagas ako para sigurado. Tapos kain tayo ng bulalo doon kung meron bulalo. Are you ready guys? Let's go. Ride safe.
You can turn my world upside down, rush like I've not felt.
Before. I can't trust myself. I need you to make it turn. I know, I know. Will you follow me when the sky starts to change? Yeah, we won't be afraid. We'll never be the same again. Will you follow me? We won't leave it to chance. We can't wait our romance. We'll never be the same again. I could keep the light drowning in the darkness. You'd be my escape. What have we been told? Is it true or false? Future might seem out of reach, but we're getting close. Will you follow me when the sky starts to change? Yeah, we won't be afraid. We'll never be the same again. Will you follow me? We won't leave it to chance. We can't wait our romance. We'll never be the same again. Will you follow me when the sky starts to change? Yeah, we won't be afraid. We'll never be the same again. Will you follow me when the sky starts to change? Yeah, we won't be afraid. We'll never be the same again. Will you follow me? We won't leave it to chance. We can't wait our romance. We'll never be the same again.
Okay guys, so ngayon nakita nyo na yung ano, yung mga curve curve, di ba? Yung straight line, tapos wet road, tapos yung ano, yung uh, ride safe. So if you like this vlog, kindly like and subscribe to my Facebook page, YouTube channel, at syempre meron na rin akong TikTok, di ba? My heart went.
Oops, my heart went oops. Yeah. My heart just got stuck between these loops. Between these loops. My
The name is The Seaman Vlogger. And by the way, I have new second YouTube account which is the Marino Gamer Republic. Ano nga bang ginagawa ko doon? Uh, it's a pure gaming. Mahilig ako maglaro ng Call of Duty, parang ganito.
Enemy dropping into the A O.
Oh! Snipe sa likod! Snipe sa likod! Sige, mamaya ka. Pang macho ah. Sige, punta ako dyan.
Be advised, enemy team is tracking your location.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Hmm, ano, sniper ka?
Okay guys, so bago tayo umuwi, kailangan muna natin kumain, di ba? So hindi pa tapos ang ating uh, vlog. Uh, nag-advance lang ako ng konti. Hmm. So maghanap tayo ng ano, ng makakainan dito. Tara, let's get. So tignan natin ngayon yung aking mahiwagang telephone, di ba? Meron ako dito ano eh, yung inano ni Missus Ito, Akri Bulalo, di ba? Bulalo tayo. Can't connect. Nako, Diyos ko. Ito mahirap sa ano eh. Wala kasi ako internet eh.
May internet lang ako sa bahay, di ba? So two minutes, ilan lang to? So it's around, what? one point five kilometers lang pala eh. Sige tara, let's go. Okay, so dito ako kakain sa ano, sa Crislu Bulalo and Lomi Tarangka. So take out ang bulalo, dine in ako ng lomi, di ba? High carbs, good luck. Tara, let's go. Ate, ano soft drinks nyo?
Ganyan lang, sir. Pero hindi masyado malalamig.
Okay lang. Sige, yung Mountain Dew na lang.
Parang nakalaro na natin yan eh.
A few moments later.
Yun, bulalo. May dinig pa.
Hindi naman nakakatanggal ng basa. Liit, Maria.
Thank you. <coughs> Okay ng kamay ko. Okay, so para lang ako na malengke. Yan, yan. So ayan guys, so natapos na rin ang ating uh, ride to the Big C dito sa Marilaque. So tapos na rin akong kumain. Busog na ako. Yan. So ngayon nakikita nyo, so maaraw na. Sana tuloy-tuloy, sana hindi na umulan. Hindi ko na lang tatanggal ito raincoat ko, baka umulan. Pero sana wag nang umulan, di ba? So uwi na tayo. Uwi na tayo ng Manila. So thank you very much guys. See you on my next vlog.